Sobrang lamig, malinis, at napakagandang falls. Tara, samahan niyo ako dito mga boss. Dito nga pala ang tagpuan namin sa Cogeo mga boss. So after naman na ito mga boss, dumiretso na agad kami. At bakbakan na agad kami. Ito una-una yung dadaanan, yung Big C mga boss, kung saan sumikat ang mga pangalawa ang portal. Pangatlo ang Devil's Corner, syempre ang Manukan, kung saan nandyan ang maraming, alam niyo na yan. Dito na nga pala kami nag-almusal malapit sa Infanta mga boss. After nito, dumiretso na uli kami.
Na kami sa Infanta. Itong unang tulay dadaanan natin mga boss. Ayan tayo. Nakakilala ko to ah. Mga tropa, ah, tropa, makakilala ko kayo ah.
Pwede na!
Alin? Sky Bridge. So ito yung pangalawang tulay na dadaanan nyo mga boss bago kayo makarating sa uh, Kakawayan. So ito. Ay, marami ngayon.
Huwag kayo iiyak.
So ito si Pato. Yan si Pato. Oh, bakit? Saan ba gusto nyo? Tat Yan, Kakawayan. Ano na?
Kaya mo.
Instant nga lang din. Ta- tanong daw. Hindi kami malusong. Sobrang lamig. Meron na rin ditong ano, tindahan. Ayun oh, banda doon. Hindi magpaluto. Mga instant nga lang. Pero may mga rice din yan, binebenta. Sa C R ito.
Galing ha?
Banda dyan C R nila. Tatlong may inidoro, tatlong wala. Tumalo na. Tumalo na agad. Wala pa eh. <laughs> Masyado ka mabilis. Ulit, ulit.
What?
<laughs> Ay. <laughs> Pinilit pa, pinilit pa mga. <laughs> Upo. Upo.
Kaya mo yung sarili mo.
Kaya mo yan. Sige. <laughs> Ang lamig. So, nalublob na sila. Oh. Kailangan ko na rin lumublob, ha.
Alublog na kami. Alublog na.
Dalawang beses na yan! Kaya na?
Kaya na! Kaya na! Kaya na yan! Kanina ano lang yun eh. Kaya na. <laughs> Kaya, kaya. Video to, tara na. <laughs>
Geng, geng.
So, pauwi na kami mga boss. Detour lang kami.